Happy ba ang buhay mo dito sa Canada?
Happy naman. Kasi, uh, compared sa Philippines, mas marami talagang opportunities dito sa Canada.
Hmm.
Healthcare, talaga, yun talaga yung pinaka, yun yung gustong-gusto ko rito. Lalo na yung naririnig mo sa Philippines ngayon, na pag wala kang pera, mamamatay ka na lang, 'di ba?
Mm.
Dito, hindi mo iisipin yun.
Mhm.
Parang may maramdaman kang konti, you go to your doctor, wala kang babayaran.
Mhm.
Um, sagot nila lahat. You need a procedure. Minsan kailangan mag-antay ka ng medyo matagal. Pero definitely, gagawin yung procedure and you don't have to pay anything. Pero syempre meron din yung downside. Di rin, minsan di rin siya masaya. Kasi since dito sa Winnipeg, maliit lang siya, wala kang ibang mapupuntahan. You know, you, you just go to work, tas uwi ka, work ulit.
Mhm. Mhm.
Ganun mostly yung, yung buhay. Um, although kasama mo yung family mo dito, ang hirap sigurong gawin na magkita kayo regularly.
Mhm.
Kasi busy lahat, may mga work.
Mhm.
Unlike sa Philippines, usually, after work, pwedeng text mo lang or ano, halika kita tayo, di go agad. Yun.
Anong naging pathway mo para makapasok sa Canada?
Mm, work permit ako nung una.
Ano-ano na ang mga naging trabaho mo dito sa Canada?
Una, ano lang, uh, live-in caregiver for two years. Tapos, I app- kasi closed permit yon. And then, I applied for an open permit habang nag-apply ako ng permanent resident.
Hmm.
Um, so, nag-apply, ah, nag-work ako sa retail for three years.
Mhm. Saan?
Yung sa mga retail store. I work sa dollar store.
Ah, okay. Okay.
Tapos, um, after that, na-realize ko, kailangan ko bumalik sa healthcare.
Mhm.
So, nurse ako sa Philippines.
Mhm. Mhm.
So, ngayon, um, citizen na ako.
Mhm.
Tapos, uh, I'm working sa healthcare na ulit.
Mhm. Ano yung pinaka mahirap na naging trabaho mo dito sa Canada?
Yun, sa retail.
Mhm.
Kasi, nag-start ako as cashier. And then you have to do everything.
Mhm.
Um, winter, so nagtutunaw, maputik, you have to clean, magmamop ka, papalitan mo lahat yung, yung mga mats.
Mhm. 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 Mhm.
Then, um, mag-stock ka, syempre stocker. So, kailangan magbuhat ng mabibigat na kahon. Which is, hindi ko yun naramdaman sa Philippines. Hindi ko yun ginawa ever sa Philippines.
Mhm.
Kaya sabi ko nga, ano, mataas yung respeto ko sa mga tao nagtatrabaho doon. It's not an easy job. Kailangan pasensya pati kasi yung mga customers din, syempre.
Mhm. Mhm. Nagtrabaho ka sa Philippines, di ba?
Mm, simula nung graduate ako ng two thousand five hanggang bago ko umalis ng twenty fourteen.
Nine years ka nag-work sa Philippines and then ten years kang nandito sa Canada.
Nandito. Mm-mm.
Ano yung major difference of working with Filipinos and working with Canadian citizens?
Um, hindi ko alam kung okay lang ba ito sabihin.
Ah, sa Philippines kasi, um, masaya kasi, you know, you work with people na magkakaintindihan kayo, pare-parehas kayo ng ano. Kaya lang sometimes, when you work with Filipinos din kasi, parang, alam mo yun, masyadong may mga bagay na hindi na dapat pinag-uusapan. Something like that.
Mm.
Very ano sila, very, oo.
Intrusive ba? Mm.
When, sa mga, kani, yung mga ibang lahi, mga Canadian, you know, you work together, okay na yon. But they're very nice.
Mm.
Mas focus lang sila. If you work together, okay kayo.
Mm.
After nun, you know, you go out sometimes, pero hindi na nila tatanungin anong ginagawa mo outside the work. Yon, yon.
Mm. So, hindi ka nila tinatanong kung may asawa, um,
Mostly Filipinos ang nagtatanong nun sa akin.
I see, okay.
Mm-mm. And you know, typical na Filipino, bakit wala kang asawa?
Mm-hmm.
Bakit wala kang anak?
Mm-hmm.
Yun. So I always say, bukas na lang bibili ako. <laughs>
<laughs> Totoo ba yung sinasabi nila pagka nag-abroad, yayaman ka?
Mm. Ah, oo. <laughs> Hindi. As long as you know how to ipon.
Mm-mm.
Basta marunong ka mag-manage ng finances, um, alam mo yung mga priorities mo, I guess, pwede. Posible.
Bakit kaya yung mga Filipinos, pag nasa Philippines, hirap ang buhay, pero pag nakapag-abroad na, nagiging masipag, nagiging marunong sa pera?
Mhm. Kasi siguro, nagiging masipag ka kasi maraming opportunities for you.
Mm-hmm.
Um, ang dami mong pwedeng gawin.
Mm-hmm.
Yun. Ang daming opportunities para, para mapaganda yung buhay mo. Mamomotivate ka talaga. Plus, wala kang ibang aasahan. You, ha- you have, you have to rely on yourself.
Mm.
So, kailangan magsipag. Kailangan mong go, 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 go lang.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kaya mas nagiging maganda yung buhay. Dito sa abroad, you know, ikaw lahat eh. You have to provide everything for yourself.
Mm-hmm.
Unlike sa Philippines, um, wala kang pera, punta ka sa kamag-anak mo, may pagkain ka na.
Mm-hmm.
Ganon.
Sa mga nasa Philippines na nagbabalak pumunta dito sa Canada, um, would you recommend it to them and what would you advise them?
Mm. Yes, oo.
Mm-hmm.
Kasi maganda ang buhay, madali ang buhay, especially dun sa mga may family, yung may mga batang maliliit.
Mm-hmm.
Maraming opportunities dito para sa mga bata, pati rin sa mga adults. Kasi dito, di ka nila sasabihin na, oh, you're old already, hindi ka na pwede magtrabaho. You can always work. As long as you can work, kaya mo magtrabaho, you can always work. Sa mga bata, ang daming opportunities dito. Hindi nila poproblemahin ang school. Um, school, may mga public schools hanggang uh, high school.
Mag-university sila, pwede silang mag-loan sa government. So, kahit walang pera yung parents mo, for example, you can always ano, pursue na makapag-aral ka sa university. You can always start here, yun pala. Yun pala. Oh. Makakapag-start ka regardless kung anong, ilang taon ka na. Yun. Parang palaging may opportunities na makapag-start ng panibago.
One thing that you miss the most in the Philippines?
Mm. Hindi na family, kasi yung immediate family ko, mga kapatid ko nandito na. Um, nanay ko rin naman nandito na. Um, siguro yung mga kaibigan ko talaga na kasama mo simula nung bata ka, parang ganun.
Mm-hmm. Mm-hmm. Your childhood.
Yes, yes. Mm-mm. Tsaka yung walang winter <laughs> doon, yun, yun talaga.
Pag winter ba dito sa Canada, kamusta?
Malungkot. As in malungkot.
Paano?
Parang pag winter, yun talaga yung very challenging. Um, naalala ko yung unang winter ko dito talaga. Ah, nagbabas ako nun eh. Parang ang lamig-lamig. Tapos yung feeling mo na lahat na <laughs> pati paa mo, malamig na, walang bus. Um, mapapaisip ka, pucha, ano bang ginagawa ko rito? Bakit ako nandito?
Mm-hmm.
Um, ang dilim-dilim, magigising ka ng six A M, madilim, uuwi ka ng four thirty, madilim pa rin.
Mm-hmm.
Parang ano, tas ang lamig-lamig, as in talaga yung maabot kami ng minus forty, pinakamalamig hanggang minus forty-five.
Like, anong temperature? Wow. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
And dito, yes, dito sa Winnipeg, kahit gano'n yung weather, tuloy yung buhay.
And puno ng yelo? Mm-hmm.
Never huminto ang school, never huminto ang trabaho.
Mm-hmm.
Regardless kung gaano siya kalamig, you have to go to work, you have to go to school.
Mm-hmm. Philippines is still your home?
Yes. Um, oo.
So ultimately, pagtanda mo, pag magre-retire na, Canada or Philippines pa din?
Mhm. Ah, parang hirap ano. Kasi yung mga naiisip ko, siguro gusto ko umuwi sa Philippines. Pero I, I will always go back to Canada. Kasi by that time, you know, pag matanda ka na, babalik ako dun sa healthcare.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Diba? Pag matanda ka, isipin natin, kailangan talaga natin yun eh.
Mm-hmm.
So, yun pa rin yung babalikan ko. But I will always go back to the Philippines din naman.
Okay.
Siguro, in between, pabalik-balik. Wow, yaman.
Okay.
<laughs>
<laughs>